Samantala, balik eskwela ngayong araw ang mahigit tatlong milyong estudyante sa kolehiyo. Pero bukod sa ulan at traffic, sinalubong din ng mga estudyante ng mga protesta. Para sa latest aksyon sa Mendiola, may live report ang aming kasamang si Romel Lopez. Romel!
Tama ka dyan, Erwin, ano, balik eskwela na nga yung mga kapatid natin sa kolehiyo. At dito nga halimbawa sa Mendiola area, naging maayos naman yung unang araw ng pasukan. Pero dito sa lugar, kanina hindi pa rin naiwasang mawala ng problema. Maagang nagsipasok ang mga estudyante sa kolehiyo sa unang araw ng kanilang balik eskwela. Yun nga lang, ang bumungad sa kanila, mga basura at dumi sa kahabaan ng Mendiola.
Opening ng klase. Parang hindi, hindi, para, hindi preparado yung eskwela.
Kaya naman ang tinderang si Nanay Sally nagkusa ng walisin ng mga basura. Dulot daw ito ng kabi-kabilang rally sa lugar.
Eh para nga po pag dumating yung mga estudyante, hindi pangit tingnan, hindi marumi.
Pero ilang oras lang pagkatapos maglinis na Aling Sally, bigla namang bumuhos ang ulan at dumagsa muli ang mga ralista sa Mendiola. Gaya na lang ng grupong ito ng mga magsasaka na nananawagan ng reforma sa lupa. Ang ilan sa kanila nakaupo pa sa wheelchair, simbolo raw ng kanilang pagkulumpo dahil sa mabagal daw na aksyon ng gobyerno.
Pangulong Noynoy, ibigay na po ninyo ang mga lupang agraryo, lalong-lalo na po sa aming magsasakang mga mahirap na matagal na po naghihintay ng hustisya para sa lupa.
Nagsikip din ang daloy ng trapiko sa kahabaan ng Katipunan Avenue kaninang umaga, partikular na sa bahagi ng Ateneo at Miriam College na nag-umpisa na rin ng klase ngayong araw. Dito kasi pumapasok ang mga motoristang naghahatid ng mga estudyante, bukod pa sa mga naiipong sasakyan pagsapit sa mga U-turn slots. Erwin, matapos nga yung uh, maghapon sa unang araw ng eskwela, no, uwian naman yung pinoproblema ng mga estudyante dito sa May Mendiola. Kasabay kasi ng uwian dito ay yung pagbuhos naman ng malakalakang pag-ulan kani-kanina lang. Kasama pa nga yung mahabang pila ng mga sasakyan dito sa lugar. Ito ay dahil na rin sa biglaan dagsa naman ng mga nag-uuwiang pasahero na di naman kaagad ma-accommodate ng mga public utility vehicles dito sa lugar. Bahagya na rin nagkakaroon ng build-up ng trapiko dito sa May Mendiola Bridge, maging itong kahabaan ng Recto at pati yung mga patungo ng Legarda, kaya iba yung lamig ng ulo ang payo naman natin sa ating mga kapatid na motorista. Erwin?
Maraming salamat sa iyo, Romel Lopez, live mula sa University Belt Area.